Ayan, good morning guys. At paluwas muna tayo guys. At magre-relax muna tayo ng konting oras. Yan, dito tayo sa Montenegro. Halika, panoorin natin ang paligid. Tara. Itong barkong sinasakyan ko is alas 10 pero hindi pa siya umaalis guys. Pasahero, ayan. Ayan. Dami. Malaki, malaki itong Montenegro na ito guys. Ayan, ayan baba. Ayan yung pinakababaan niya. Okay na. Akyatin natin yung taas.
At alamin natin guys kung gaano ba talaga kalakas ang tunog ng barko.
Taas ng Montenegro. Dumadagundong na yung makina. Ayan guys, umandar na yung ating makina. Ayan, dito tayo sa roof deck ng Montenegro. Dito tayo tatambay mamaya. Ayan, doon, magasarap siguro doon. Ayan, nasa ibabaw tayo. Umaandar na ating makina yan, oh. Lumalakas na ang ugong. Ayan, oh. Tirik ang araw. So ayan, parating yung isang Montenegro guys. Ando na yung mga ano natin, mga staff natin, oh, nagpre-prepare na tayo. Ready for sailing na tayo. Ready for docking na. For docking, for sailing pala guys. Biyahe na. Yan guys, yung taas ng barko. Oh, taas oh. Oh. Ayan na. Tinanggal na yung mga lubid. So, ready na, ready na. Mainit dito, mainit. Tingnan natin ating salamin. Ayun, papatak na yung sao ng isang ano. Nung parating na barko, papatak na yung sao. Ilalaglag na yung sao guys. Yun, nakalawit oh. Ready na guys yung sao niya. Baba na. Ayan. Ayan na rin yung tayo naman ay umaandar. Yan oh. Laki ng tambutso. Ito ng ano, umuusok oh, lakas. Laki ng makina siguro nito guys. So yan, ang isang Montenegro parating na. Di yata bumabiyahe ang Paskat. Parang walang biyahe. Kalmang-kalmang dagat, ang ganda. Ang ganda guys na. Nakakatuwa, sarap bumiyahe. So ayan. Pinupulo na yung ano, lubid ng barko. Ayun.
Ayan na guys, oh. Ayan na. Malapit na. Parating na siya. Panoorin nyo guys kung paano abangan natin, oh, babagsak na yung sako. Guys, babagsak na yung sako. Babagsak na nila yung sako. Malapit na. Santa Brigida. Ano nga sinakyan to? Montenegro din to, pero ano, hindi ko alam kung ano to, anong barko. Pangalan. Ayan, oh. Panoorin natin guys kung paano umikot ang barko. Nandito tayo sa taas, no? Roof deck. Ayan, nasa roof deck tayo ng barko guys. Yan. Lakas ng ano niya, propeller niya guys, oh. Grabe, lakas ng propeller niya guys. Kalain mong napapaikot niya itong ganito kalaking barko, oh. What more pa kaya yung mga cruise ship, no? Oh, gaano kaya kalaki ang makina nun? Sa palagay nyo guys, gaano kalaki ang makina ng cruise ship? May kasing laki kaya ng isang jeep? Ang makina, posible, no? O isang buong jeep, ganun kalaki. Posible siguro, ganun kalaki, no? Grabe, ang lakas niya, oh. Ayun. Grabe. Doon sa may pinto guys, may palakol ano yan eh, yung pag-emergency. Ayan. Ayan, dito yung mga lifeboat. Ayan, diyan sa taas. Nakalagay yan dyan, yung mga lifeboat. Dito tayo sa lilo, mainit. Ayan guys, umiikot na tayo. Patuloy lang sa pag-iikot, no? Patuloy lang sa pag-ikot ng mundo. Ayan, nakikita niyo yung pulo. Dire-diretso na. Oh, mabilis dito sa ibabaw, no? So dito kitang-kita mo kung gaano katulin yung Montenegro Lines. Oh,
Grabe, napakalakas ng makina. Ang ingay niya.
grabe.
Tunog, ang lakas.
Grabe yung makina niya. Malagublob.
Ayan na, naririnig niyo na ba yung makina?
Lalo na siguro yung mga cruise ship guys, no?
Grabe, ano, ang lakas.
Yung cruise ship. Kung makita mo yung makina nun, no? Ayan. Makikita mo yung tubig, oh. Makikita mo yung water, oh. Grabe, oh. Lub, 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 lub. Ganon yung tunog niya. Oh, lakas, oh. Grabe. Oh, tingnan nyo guys, oh, yung tubig, oh. Oh. Oh, tingnan nyo yan. Grabe. Eh, what more Itong makina na to. Oh. Grabe guys. <laughs> Grabe. Ah, grabe. Ayan guys, grabe. Grabe. Grabe tunog ng makina. Lug, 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 lug. Oh, parang barako. Eh, may nagpipictura doon guys. Actually, masarap na magpicture dito. Kita mo naman yung pulo. Oh. Ganda ng pulo.
Grabe guys, ganyan kalakas ang tunog ng makina ng barko, lalo na siguro yung mga cruise ship, no?
Grabe. Grabe tunog.
Grabe guys, no? Yun, narinig natin gaano kalakas.
Lagublob. Lumalagublob yung tunog ng ano, ibabaw. So yan maririnig mo pag nandito ka sa roof deck, no? Yung tunog ng makina. Tingnan mo yung tambutso. Masarap mag-picture dito guys. Oh. Ang ganda ng bundok. Ang ganda ng isang pulo. Ganda. Glug, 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 glug. Ganon yung tunog niya. Glug, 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 glug. Putik. Grabe. Sarap. Dito na lang muna ulit tayo, no? At mamaya pag kaya pa ng battery natin, magbibideo tayo pag yung docking nitong sinasakyan natin na barko, no? Muli, huwag niyong kalimutang panoorin ang mga video ni Kuya Tokits Vlog. Bye-bye! Maraming salamat sa panonood.